Mapagpalang hapon po mga bro, mga sis. Yan, dito po kami ngayon sa may TLC Park. Kasama ko po si Sis Liza. Yan po. Napakaganda na po ngayon dito ang parkingan. Dati nung pumunta po kami dito nung nakaraang December ay puro po itong mga tambak na graba ngayon. Pinaayos na po talaga. Ayan po. Dami pang ilaw, dami pang mga CCTV. Ayan, dami pang mga saranggola. Ayan po, mga bro, mga sis. Ayan po. Enjoy na enjoy yung mga kabataan na mahilig magsaranggola. Ayan po. Ayan. Tuwan-tuwa sila. Tsaka ang ganda po. Sarap ng hangin. Preskong presko mga bro, mga sis. Ayan po. TLC Park po ito mga bro, mga sis. Napakalawak po. Libre parkingan. No park, libre din ang entrance. Wala po kayong babayaran dito. Kung hindi yung halimbawa, may bilhin lang kayo, magutom kayo, yun lang po. Free parking, free entrance, lahat po libre. Oh. Napakalawak pa pati. Maganda po mag-jogging-jogging dito, lalo yung umaga or hapon, ganitong oras. Ayan, naisipan po namin ni Sis Liza na pumunta muli rito. Ay, malaki na po ba talaga ang improvement. Ayan po. Lawak-lawak. Ayan to po, tabi po mismo ito ng Laguna de Bay. Ayan po mga bro, mga sis, ayan po. Ayan. Sarap ng hangin mga bro, mga sis, ayan po. Kasi pag sa bahay po, mainit ngayon eh. Maganda po pag nandito. Ayan. Dito po, tabi ng lawa. Mga bro, mga sis, ayan po. Ayan, marami din dito po may mga alagang mga isda. Pispan ba? Ayan, mga bro, mga sis, ayan po. Lakad-lakad po kami ni Sis Liza hanggang doon sa dulo. Ayan, sarap po ng hangin mga bro, mga sis. Oh. Ayan, ayan po. Oh. Lawak ng ano. Laguna de Bay mga bro, mga sis, ayan po. Ayan. Ayan po. Lakas ng hangin, sarap po. Presko. Mga bro, mga sis, ayan po. Ayan. Sarap po maglakad-lakad dito. Ayan po si Sis Liza, nauna po sa akin. Ayan po siya mga bro, mga sis. Ayan o. Sa may TLC po ito mga bro, mga sis. Ayan po.
Ayan.
Wala, umikot lang na umikot.
Ay, mahina signal. Doon banda siguro. Meron ganun talaga eh. Nag-live po kasi si Sis Liza, kaya lang mahina daw po yung signal. Mahina ang data rito. Ayan, tara ano, lakad tayo papunta doon. Sa dulo. Ayan oh, mga bro, mga sis, ayan po. Ayun, ayun, yung parting banda yun, parte na po yun ng Tanay. Tanay Rizal, ayan po yan, yung banda na yan. Masarap nga, presko eh. Sarap dito, paalam ng mga ganitong oras, saka po mga 6 AM ng umaga or 5 hanggang 7, napakasarap po mamasyal dito, mag jogging-jogging mga bro, mga sis. Ganda, tsaka ano, espaltado na. Ayan oh. Ayan po. Ayun, yung banda na yung mabundok-bundok ng Tanay Rizal na yan. Ayan, itong parteng banda dito sa kabila, Laguna. Yan, Tanay Rizal na po yan, mga bro, mga sis. Yan. Sarap dito, paghapon. Ano, pasok tayo doon sa loob? Ganda ng mga bulaklak. Oh. Ano, mga bougainvillea na. Assorted color. Ayan, mga bro, mga sis, ayan po. Oh. Ayan. Yun, ano yun, Mercado de Lago. Doon banda. Dapat foodwalk tayo dito sa labas. Mas maganda na sa may loob ng dito. Ayan, mga bro, mga sis, oh. Paganda.
Wala bang sasakyan doon?
Mayroon, dito tayo. Baka pagalitan ka dyan, matinik ka dyan.
Picture mo na kaya tayo dito.
Ayan, mga bro, mga sis, oh.
Oh?
Sarap ng hangin, ganda. No, bawal dito. Ayan, oh, napito ng gwardiya, bawal.
Picture ah, picture.
Oh. Bawal daw.
Eh.
Bawal nga, may gwardiya. Oh. Bawal dyan. Doon lang sa loob pag ano. Hoy, halika na. Opo, opo. Nagpicture lang. Ayan, bawal daw po doon. Ayan po, mga bro, mga sis. Ayan, oh. Palabas na po kami. Ay, papunta po doon kami sa may kabila. Bawal daw po kami sa may gilid doon, mga bro, mga sis. Ayan po. Wow, ganda ng kalangitan.
Ayan po mga bro, mga sis, oh. Tingnan niyo po ang ulap po, kakaiba oh. Ayan. Ganda ng ulap po mga bro, mga sis, oh. Tingnan niyo po. Kakaiba oh. Wow. Oh, sige po mga bro, mga sis. Hanggang dito na lang po muna muli aming isi-share mga bahagi. Sa napagaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at paki-subscribe na rin po. At pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update pa sa aming pang mga susunod na video. God bless po sa inyo lahat. Salamat po.